Ayan. So, happy Friday sa lahat ng aking mapagmahal na FB friends. So, share ko lang, almost half a month or a month o isang buwan na akong nagpi-pick up ng mga parcel ng mga seller. Isa sa observation ko is that yung feeling na maliit ang tingin nila sa mga rider. Totoo yan. Maliit ang tingin ng mga tao sa rider. Bakit ko nasabi yan? It's because yung ibang seller, kinukunan mo na nga ng parcel, titignan ka pa ng masama. Yung feeling na akala mo, ninanakaw yung parcel nila. Or akala mo, pinag-iinteresan yung mga parcel. Ganon. Kahit na ang intention mo lang naman ay mag-pick up. Yun, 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 yun. Yan yung mga base sa ano ko ha. Sa personal experience ko. Good morning. Personal experience ko nung nagpi-pick up na ako ng mga parcel. Pangalawa, para kang namamalimos. Good morning! Yun, para kang namamalimos ng parcel. May mga times na pupunta ka sa isang seller, pipick up ka, meron kang makukuha. Jackpot! Yun yung tinatawag kong chamba-chamba. May mga araw naman na zero. Uuwi kang luhaan. Yan, yan, yan. Hindi araw-araw pare-pareho. May mga moments na talagang mas madalas zero kasi naunahan ka na ng mga regular na pumipick up. Ganon. So, kung hindi mo papaspasan or hindi mo bibilisan yung routine mo, definitely 0-0 ang numbers mo, which is hindi dapat yon yung mangyayari. So, gaya ngayon, pipick up na tayo. Woo! Okay, good morning tayo dito sa group ng JMC Bike. Oh, wait lang guys ha.